Hello guys! Kamusta po kayo? Nandito po tayo para magbigay ng tips kung paano natin na-unlock ang ating uh, sixty K minute views. Gusto ko lang pong i-share para po makatulong dun sa mga kapwa ko content creator. Uh, isa lang po ang pinaka-importanteng uh, dapat gawin para ma ma mabilis mo mabuo yung sixty K minute views mo para sa in-stream ads ay bukod sa pag-upload mo ng videos at reels araw-araw, ang pinaka-importante po ay ang pagla-live. One hour na live, uh, maigi siya, mabuti. two to three hours na live, uh, mas mabuti. Mas maganda po yun. Tapos po ano, uh, gawin niyo po kung may extra kayong uh, gadget sa bahay na ibang, uh, syempre hindi sa inyo, ipanood nyo para meron naman kayong viewers. At pag na-upload nyo yon, may manonood at manonood ng live na yun kahit hindi na po siya live. Pag na-post nyo na, makakataas pa rin ang engagement nyo basta makapag-live kayo ng two to three hours or one hour na. Pwede na rin ang araw-araw na one hour. Uh, yun lang po ang ginawa ko, uh, araw-araw na. Pinagtiyagaan ko talaga siya. Araw-araw mag-live kahit ano, kung ano-ano nang pinagkikwento ko. Tapos pag may nanonood ng live ko, uh, wala akong pinapalagpas na viewer na hindi ko kinakausap. Lahat sila kinakausap ko para hindi sila ma, ma, mailang. Kinikwento ko sila kung taga saan sila, kung, um, kung naka-monetize na ba sila. Ayun lang po ang aking uh, naging way para dumami ng dumami ang views ko. Minsan may pag-games ako, pero dalawang beses lang yun nangyari kasi wala pa tayong pang star. Ayun lang po. Gusto ko rin po magpasalamat sa mga viewers na walang sawang nanood ng aking live araw-araw sa loob ng isang buwan na live. Ako, tama po, nakuha ko po yung sixty K minute views sa loob ng isang buwan na live. At sa mga taong sumusuporta, salamat po. Uh, next time po, i-update ko naman kayo kung ano, kung ano mga dapat gawin pag bago ka mag-set up ng in-stream ads. Hindi ka basta-basta mag-set up mga sis. Ayun lang po, maraming maraming salamat po. Thanks for uh, watching and uh, follow, like, and share for more. God bless.